Ang liit, nalulungkot ako.
Molly, tingnan mo lang ang meron ako. Diyos ko! At paano naman ako? Ako ang may pinakamalaki. Tigilan mo na ang pagtawa sa akin.
Talaga? Ang liit?
Subukan natin. Komportable naman hawakan ito sa bibig ko kahit paano.
Napakasarap nito.
Haha, tingnan mo yan.
Oh, nakakatawa talaga ito.
Nakakatawa talaga.
Ah, nasisiraan ka ba ng bait? Anong bata? Ay, kinagat ako.
Aray, ikaw talaga?
Itigil mo yan. Baliw ka ba?
Ang maliit kong daliri.
Well, pero may kindi ako para kalmahin ang sarili ko. Hindi ko ito matanggal sa kagat. Oh, alam ko na ang gagawin. Babasagin ko ito. Ayan na. Oo. At ngayon, pwede ko na itong nunguyain. Ang sarap nito. Ang sarap. At akin lang ito. Oh, gustong-gusto nila ito. Kamangha-mangha. Hey, kumuha ka ng sarili mo. Oh, oo. Ano ang gagawin ko dito? Martilyo? Hindi. Kukuha ako ng maso. Nasa iyo kung gaano karaming pagsisikap ang ilalagay mo. Ang laki nito. Sa wakas.
Tara na, bro! Oh, oo nga. Malapit na matapos.
At iba pa. At tapos na. Perpekto! Oh, masarap. Ang sarap. Mga babae, lumipad na. Sarap. Oh, oo, humahabol. Yum, yum. Ayan ang cute na pating. Maganda, wow. Ang pating ko ay malaking mandaragit dito. Ah, wow. Uy!
Salamat! Ang laki ng pating ko! Napaka...
Astig ito. Cool. Pero mga girls, magsisimula na ako. Ah, okay. Sinusubukan ko. Oh, masarap. Pero kulang. Oy. Ikaw na, Chloe. Oh, oo. Paano ito kagatin? Sige na. Ano ang gagawin ko? Hindi ko makagat? Sige. Meron ka bang mga mungkahi? Tutulungan mo ba ako? Sige, hilahin mo. Halos. Ay nako, pasensya na.
Pero nakuha ko naman ng kalahati, kaya magsisimula ako dito. Yum yum. Masarap. Hilahin. Sa tingin ko ayos lang ako. Oh, marmalade. Hoy, pakisuyo, pahingi ng isang kagat. Hindi, akin lang lahat to, pero salamat sa pagtulong. Oh, sakim. Sige, ikaw naman.
Salamat!
Okay, tingnan natin. Parang goma. Pero alam ko ang gagawin. Nag-aral ako ng karate. Kaya ngayon, sa tulong ng dalawang talim, puputulin ko ito sa maliliit na piraso. Wow, napaka-impresibo. Akiya!
Perfecto. Halos.
Tapos na ito? Ganun lang, ang marmalade ko ay naging marmalade. Sushi. Ngayon na? Baliktarin sila. Pataas at paulit-ulit.
Sige.
Ganun lang. At diretso sa bibig ko.
At napaka-interesante, napakatuwa.
Nap. Uy. Tapos na ako. Aba, nakakabilib yon.
Bravo! So much! Ang liit ng bahagi, ang init.
Salamat sa panonood. Mayroon akong katamtamang laki pero doble ang sexy. Grabe. Anong bangungot?
Sangayon ako.
Ayoko niyang kainin. Ang liit ng pakete. Ikaw muna. O, ako? Sige.
Wah.
Talagang natutuwa ako na maliit lang ang pakete. Ayoko subukan ang mga maanghang na pansit. Sa tingin ko ayos lang sila.
Tarantal.
Ay nako, may usok na lumalabas sa bibig ko. Malapit na yon, turn mo na. Talaga? Pero ayokong gawin ito. Sige, may naisip ako. Dito lang ako para tanggalin ka. Sige, salamat. Gawin na natin. Ay, hindi. Ano?
Salamat!
Ang init na. Ay, hindi. Oh, pinalamig ako agad. Salamat. Ngayon, ikaw naman ang susunod. Narito ako para tumulong. Sige, simulan na natin.
Teka, anong ginagawa mo? Napakakahina-hinala. Hoy, nakita kita. Tumigil ka na dyan. Wala pa akong kinakain. Sige, kainin ko muna, tapos palamig mo ako.
Ako ito, si Sandy.
Oh, masarap. Mahal ko ito. Pero sobrang init din nila. Kaya kailangan kong kumain ng mabilis hanggat maaari para hindi maramdaman. Naku, pataas na ito, pataas na. Hey Chloe, naririnig kita. Huwag kang gumawa ng kahit ano. Hindi, gawin mo, sabi mo, huwag gumawa ng kahit ano. Hoy!
Paalam!
Salamat. Sa palagay ko, hindi para sa kasong iyon.
Tara na. Hindi niya kailangan ng tulong ko. Ayos lang sa tingin ko. Talaga? Ngayon? Sana ginawa mo na yun kanina pa. Hindi mo ako iniwan. Eh, salamat pa rin.
Sinabi mo sa akin na tutulong ka.
Aha. Oh.
Paalam!
Ang bait-bait ko. Ang sipag ko pa.
Oh, ano ang isang...
Maliit na pakete ng habababa. Ano yon?
Oo, may normal na laki ako. Gustong-gusto ko to.
Wow! Ano yon? Oh, oh!
Tatay?
Ito ang aking baby. Tingnan mo yon.
Ang laki ng package. Oh, oh. Pero ang liit nito dito. Tara, Bowie, kumain ka na. Okay, sige. Tumigil ka na sa pagtawa sa akin. Tingnan mo ang maliit na roll na yon. Kailangan ko itong ilabas at ngumata. Baka makapagpapula pa ako. Tingnan mo ang maliit na isa. Hindi ko talaga makita ang kahit ano. Sige, kunin ko na lang ng magnifying glass para makita mo.
Oo, nakikita ko ito. Pero napakaliit talaga.
Ano? Nakakatawa yon. Sige, susubukan ko ang habababa ko. Masarap na bagay sa bibig ko. At magpapalobo rin ako, panoorin at matuto. Kita mo? Iyan ang bula. Oh! Ah. Hindi, hindi, mga babae. Ako naman! At ako ang magpapalobo ng pinakamalaking bula, ang gum na ito.
A.
Kaya kong gawin ang kahit ano.
Ang sarap at tamis.
Mahal ko ang chewing gum ko.
Okay, dagdagan pa. Napakabuti.
Oh, ang sarap.
Parang pagsabog ng lasa. Isa pang piraso at isa pa.
Naiintindihan ko.
Oh, ang sarap. Ganyan nga.
Irolyo ito tulad ng...
Meron akong maliit na roll dito.
Oh.
Ang sarap. At ang huling piraso.
Tingnan mo ito! Salamat!
Narito na. Panoorin at matuto mga babae.
Ay.
Itong malaking bula. Napakalaki niyan! Dapat mong itigil!
Ano ang gusto niyong subukan? Mali lahat ito.
Oh, nakita ko na! Dapat ba tayong magsimula dyan? Gusto mo ba ang pinili? Magaling! Gawin mo na kami ng tsokolate. Kinain ko lang ito sa Dubai. Oh, bigyan mo ako ng tablet na iyan. Iyan ay magandang pagpili, Jean. Wendy, ang ating mga chef ay tiyak na lulutuin ang lahat. Danny at Jess, pwede na kayong magsimula ngayon. Oh. Oo? Ano? Anong gagawin natin? Magsimula tayo sa mangkok. Tama ka, Danny. Kailangan natin ng maraming tsokolate sa mangkok. Mayroon tayong buong pakete ng masarap na Milka tsokolate. Kunin mo yon at ilagay sa mangkok. Mas marami pang tsokolate at ano ang gagawin natin sunod? Ha? Alam ko, kailangan lang natin ng burner para tunawin ang lahat. Hindi! Hindi ito ang tamang gamit. Gamitin natin ang flamethrower sa halip. Tiyak na mas mabilis ito at mas mahusay sa paghawak ng simpleng gawain na ito. Ipapakita ko sa iyo.
Oh!
Ha?
Anong ginagawa mo?
Yan ang palabas!
Ang galing! Tingnan mo, gumagana. At ang bilis nito.
Tammy, magandang ideya iyan. Siguradong natunaw na ang tsokolate at gusto ko nang gamitin ang kawali na ito. Ibuhos na natin ang tsokolate. Magaling, pero hindi lahat. Ngayon, kailangan natin ang palaman. Pero una, i-freeze natin ang chocolate. Oh, ano ang nangyayari dito? Oh, si Sammy to. Oh, tingnan natin ang mas mabuti kung ano ang iyong, Jess? Pwede mo bang sabihin sa,
Ginagawa mo na ang...
Naisip ko ito. Magdadagdag ako ng ilang candy. Oo, hindi. Walang maasim na candy.
Paano ang tungkol sa sausawang keso?
Oo, gusto ko yan. Gawin natin yan.
Steve, huwag mo kaming ipahiya. Hindi! Sige, paano ang tsokolate na paste? Klasiko ito. Oo, bagay sa atin. Marunong kang magluto. Aba, napalambot mo ang mga puso ng mga Aleman.
Jerry, bilisan mo!
Abayaan mo lang akong ibuhos ang tsokolate glaze sa tsokolate at ikaw ang magkontrol nito. Ngayon, ang tsokolate. At heto na tayo. I-freeze na natin lahat.
Napakaganda ng lahat. Tingnan mo sila.
Ngayon, lagyan natin ang dekorasyon ng kaunting chocolate pa.
Tama ka. Kailangan natin ng
Tiles.
Ngayon, talagang mukhang malaking tsokolate bar. At natapos na ni Jess at Danny ang paggawa ng tsokolate. Tingnan natin ang resulta. Pero hindi tayo ang dapat sumuri nito, kundi ang hurado. Tingnan natin kung paano tikman ng hurado ang tsokolate at kung anong uri ng komento ang ibibigay nito. Oo, mukhang masarap. Gusto kong subukan. Hindi pwede. Joe at Steve, kailangan ninyong pumili ng estilo.
Gina, ilagay mo ito.
Bukas na ba? Oo.
Tingnan mo ang palaman na iyan.
Oh, ayos yan. Masarap. Masarap. Gusto ko yan. Oh, huhu, maganda.
Subukan natin ito. Isang maliit na piraso. Masarap. Joe, gusto mo bang tikman ito? Siyempre, Miss Wendy. Mukhang masarap. At ang lasa.
Oh! Ano ang sasabihin ng kritiko ng chef?
Tama na.
Masarap, hindi ba?
Ano ang pipiliin natin ngayon, mga kasamahan? Ayoko niyan, nakakadiri iyon. Napakadali niyan, napakahirap niyan. Mamantika. Naku, ha mga kaibigan, gumawa ng burger. Gusto ko talaga ng burger. Ha? Isang burger. Magandang pagpili, Steve. Jess at Danny, ito ang inyong bagong hamon. Tingnan natin kung paano haharapin ng ating mga chef ito. Oh, hello! Danny, saan tayo magsisimula? Oh, tama, Bon.
Ay, hindi. Jess, napakasama. Kailangan natin ng mas malaking koga.
Wow! Nakita mo na ba ito? Ang laki.
Oh, ito ay isang napaka...
Napakatapang na hakbang. Ano sa tingin ninyo, hurado? Tama ka talaga. Isa itong matapang na hakbang. Siguradong inaprubahan ko ang desisyon na ito. Kung ang pinakamahusay na kritiko sa pagluluto ay pumapayag, lahat tayo ay pumapayag.
Seryoso ba sila?
Mag-ingat! Nasusunog mula sa hampas.
Paanong nagawa mo? Kapag ikaw ay...
Oh, gumana ito!
Wow, Daddy, ang galing nun. Ano sa tingin mo?
Ahoy! Ah, sinasang-ayunan ko rin ang gimmick na ito. Professional ito! Klase, ipagpatuloy natin ang pagluluto. Oo, gumagamit kami ng ketchup. Ibuhos ng kaunti sa ilalim na tinapay. Ganitong ganito. Magaling! Ngayon, lagyan ng mustasa. Ngayon, ikalat ang salad. Dagdagan pa. Danny, nasaan ang burger patty? Kontrolado ang lahat. Luto na ito sa grill. Oras na para kunin ito.
Gumagamit kami ng spatula para ilipat ang burger. Sunod, kailangan mong ilagay ang keso. Ilang kamatis. Oo, at kailangan natin muli ng mustasa. Nasaan na ito?
Sa ibabaw ng mga kamatis.
At ngayon, mas maraming ketchup. Sige, mahusay. Ayan na.
Oh, ayos.
Hintayin!
Tess, ano ang ginawa mo? Ito ay isang sirang strawberry.
Hindi ko iniisip. Naglagay ka ba ng strawberry?
Gravy sauce. Gawin mo ang iyong bagay.
No, ang...
Oh, hindi maaari.
Ito ay hindi katanggap-tanggap. Sino ang gumagawa ng dessert na may
Burger? Hindi ko sinasang-ayunan iyon.
Oras kasama ang iyong mga kaibigan.
Narito ang aking mikropono.
Ang telepono. Oh!
Gumawa ng burger sina Jess at Danny. Tingnan natin kung ano ang sasabihin ng ating hurado. Steve, huwag mo itong hawakan. Kailangan mong hiwain ang burger sa mga piraso. Dapat tikman ito ng lahat. Ngayon, maaari mo na itong kunin. Oh, salamat.
Oh, ako'y nagkakasakit papunta sa...
Pasensya na. Oh, hindi iyon ang ibig kong sabihin. Sige, subukan natin. Gagawin ko itong maingat. Mukhang interesante. Ang lasa ay kakaiba at masarap pa nga. Hindi nasira ng sarsa ng strawberry ang anumang bagay. Hindi ko pinaniniwalaan iyon. Subukan ko nga. Kukuha lang ako ng kaunti. Sapat na itong maliit na bahagi para ma-evaluate ko ang lasa. Nakakatakot ito. Ano ang sasabihin niya? Mga kaibigan, huwag mag-alala. Mr. Do, ano sa palagay mo ang burger? Gusto ko ito. Ang kombinasyon ay kamangha-mangha. Gusto ko ito. Gusto ko ito. Gusto ko ito. Wow! Triple like! Ang galing! Nanalo ulit sina Jess at Danny. Congratulations, guys! Danny, nagawa natin ito? Pupunta na ako sa dressing room, mga kaibigan. Oh, nandyan pa kayo? Natapos na ang ating cooking show. Sa uulitin, wala bang mahuhulog ngayon? Ayos! Good luck!